Sa video ito mga idol, ito yung magpapatunay na sa umpisa pa lang nakipagtoksikan na kaagad. Ito yung mangyayari. Tingnan nyo mga idol, panoorin yung buo para malaman natin kung ano yung magiging epekto kapag sa picking pa lang umiinit na yung ulo mo dahil hindi mo nakuha yung role na gusto mo sana. Naranasan nyo na ba na maganda yung panimula nyo, akala nyo mananalo na kayo at saka parang halos okay na sana lahat eh, di ba? Tapos yung ending, makaka-epic comeback pa yung kalaban. So ito, umpisa natin mga idol. Sa umpisa pa lang talaga mga idol, medyo may katoksikan na kaagad kasi inagaw ni Kari yung supposedly ako dapat yung magma-marksman or mag-gold lane, kaso gusto niya eh. Kaya yun, napilitan ako na mag-jungle. Kaya yung ginawa ko, doon ako nagumpisa sa gold lane, kumuha ng buff ko para makapag-rotate ako papuntang EXP lane.
With invincibility comes solitude.
So ito, matapos ko makuha, rekta na agad at napatay ko yung EXP lane ng kalaban. Tapos kinuha ko yung ipis dito. Ipis ba to? <laughs> Hindi ko alam kung ano to eh. Tapos rekta nakuha agad ng pagong. So ang ganda ng umpisa, di ba? Parang okay lang. Pero kapalit nun ng pagong, dahil hindi sila nag-contest, kinuha nila yung blue buff ko, yung purple buff pala. So yun, kamuntikan ako dito kaya umuwi muna. Tapos nag-rotate ako dito sa mid. Tingnan nyo. Ayan, ang ganda, di ba? Akala ko mapatay kong Pharsa dito pero na-push niya ako ng kanyang flame shot. Tapos rekta na agad kuha ng pagong sana. Kaso medyo greedy ako dito kaya mas pinili ko na mag-kill kaysa kumuha na lang ng turtle, di ba? So yun, nahigop kami ni Tigreal at Deads. Ayun, so napatay ako dito mga idol. Pero bawi lang kasi pagkabuhay ko, KS ka agad, di ba? <laughs> Ang saya nun. Tapos rekta nakuha agad ng pagong, turtle. At nakisawsaw itong si Paquito kaya namatay rin siya. Pati rin itong si Pharsa. Tingnan nyo. Boom, di ba? Naka triple kill tayo dito mga idol. So goods talaga. Tapos may ganap sa gold lane kaya rumes po ako at napatay ko yung Claude. At saka ito rin, napatay ko. Pati yung Pharsa, nako, nag-ulti pa eh. Nakatago, nag-ulti pa dyan sa damo. Kaya triple kill tayo mga idol. Parang nababaliw yata yung Martis dito. Tingnan nyo. Boom! Yun yung actual. Yan yung tunay na na KS, di ba? Tapos may ganap rin sa baba, kaya binanatan ko na rin itong Guinevere, di ba? Ganda rin ng run, ganda ng umpisa namin dito. Tingnan nyo.
Dahil malakas ako at naka-maniac ako, pinasok ko sila, di ba? Yun, na-shutdown tuloy. Yun yung mga ano, yung mga sinyales na may mga katoksikan. O, dalawa kami ni Franco na shutdown dito mga idol. Toxic yung paglaro ko dito eh. Dahil lang dun sa ano, napikon ako dun sa carry na inagaw yung ano, yung marksman na dapat ako sana yung ano, yung mag-gold lane.
Who here is worthy?
Hindi ko alam kung saan nanggaling yung Odette. Ba't namatay siya agad? Tapos nahatak ni Franco <laughs> yung Tigreal, kaya doon nag-switch na ako kay ano, kay Parsa at napatay ko siya. At rekta na rin agad dito kay ano, kay Tigreal. O, ayun, ang ganda, parang nakakabawi pa. Pero tingnan nyo mga idol kung sino nga ba yung mananalo dito. Kamuntika na talaga, oh. Isang ano na lang talaga eh, isang pitik na lang, mamamatay na ako. Pero buti na buhay pa ako eh. Ayun, nakakabawi rin yung mga kakampi ko.
With invincibility comes solitude.
At dahil malalakas kami kuno, ayun, pinasok ko rin. Ayun, naka-double kill pa nga eh, no? Kasi malakas ako dito eh. Sobrang lakas ko, men. Di ba? Hindi, ayaw ko paawat, kaya na-shutdown ako. Di ba? Tapos may ganap, kumukuha ng Lord. Eto, papasok sana ako para mag-retry, pero inuna ko yung kill. Kaya nakuha ng Parsa yung Lord, di ba? Ang ganda. Tapos, dito, nag-clear lang ako ng mid. Ayun, hinarap ko silang lahat, di ba? So, naultihan. At namatay rin. Ang galing. Ganun talaga pag na-toxic ka. So, ayan, antayin na lang natin mga idol na masira yung base. Natalo kami dito mga idol.
Our turret has been destroyed.
Sayang, sobrang sayang talaga. So yun, payo ko lang sa inyo mga idol, bawas-bawasan natin yung pagka-toxic, di ba? Ako nga mismo eh, inamin ko, toxic din ako minsan. Pero hindi ko naman sinasabi na ako lang yung may kasalanan dun, di ba? So maraming salamat sa inyong panonood at kita-kits ulit sa next video mga idol.
Defeat.